Agenda ng press con na ginawa ko nung Huwebes ay para manawagan kay Secretary Dizon na rebisahin ang 2026 DPWH budget.
Opo.
Dahil sinasabi ko, marami pong mga proyekto na ipinapasok daw ng mga kontraktor ayon sa mga Senate hearings, may kapalit ng konsiderasyon at mataas pa ang mga presyo, kaya may budget pa pangbigay ng kickback. Ang punto ko po ay dahil marami pong mga lumalapit sa mga DPWH officials para magkaroon ng mga kontrata sa DPWH, hindi natin dapat aprubahan ang 2026 budget as is. At binigay kong halimbawa na sa sarili niyang team, meron pa ngang mga opisyales na nabalitaan namin at kanyang naikumpirma ay nakikipag-usap na sa mga kontraktor sa labas ng opisina ng DPWH at may iba pang mga koneksyon sa mga kontraktor. Pero kahit na may isang miyembro ng kanyang team na nagbitiw na, hindi po ako kontento na wala nang korupsyon sa DPWH at nagawa na natin ang lahat ng ating magagawa. Hindi po solusyon ang pagbibitiw ng isang miyembro ng DPWH. Ang solusyon na magagawa ngayong araw na to ay rebisahin ang 2026 budget. Una po, ibaba ang presyo. Pangalawa po, ilabas ang mga detalye tungkol sa mga proyekto na hindi pa ibinahagi sa publiko.
Tama po yung